Ito ha, kung gusto mo lang din naman talagang magpahabol, kung gusto mong bumalik yung loob niya sa'yo and then para makapaghiganti ka, then gawin mo yung bagay na ito para mas lalo siyang magkaroon ng interest, para magka, mas lalo siyang magkaroon ng gana din sa relationship ninyo. Okay, so ito, huwag na nating papatagalin pa. Na yung una sa lahat is self-meditation. Yes. Ito mga utol, kailangan mo rin kilalanin din ang iyong sarili. Kasi kung minsan is hindi rin natin nakikita sa loob ng relasyon na meron din pala tayong mga pagkukulang. Yung pangalawa natin is alamin kung sino ang may mali. Yes. Kung napapansin mo rin utol na may mali ka rin talaga, ay kailangan mo din syempreng humingi ng sorry. Pero ito ha, lagi ninyong tandaan. Once po na humihingi kayo ng sorry, naramdam nyo rin mismo na kayo talaga yung may pagkakamali, ay dapat humingi po kayo ng sorry ng isang beses lang po. Yung pangatlo natin is give him space. Na kung nga napapansin mo sa ngayon na parang umaatras yung partner mo, is syempre kailangan mo rin siyang bigyan ng sarili niyang oras. Yung pang-apat natin is huwag maging obsessed. Yes. Kung minsan talaga ay mawawala na ng gana or lalayo yung loob ng partner mo na lalaki sa'yo kapag masyado kang obsessed sa kanya or sa relationship ninyo.